Doon sa
Yan, tatlo. Yan.
O, tingin lang, walang korek.
Sinilihang baboy pala yung kilo. Sinilihang litson. Ang dami mo ding idea, ano?
Hindi, dito pa.
Parang si Jesus na pinakuan mo ng madaming sili, ay.
Correct.
Talagang nagbuwis ng buhay ang baboy na yan. Ang kwento mo dapat. Ha? Ang kwentuhan mo. Sabi ko nga, nagbuwis ng buhay ang baboy na ito. Alang-alang sa piyesta ng bayan.
Sige po, sir.
Ay, meron.
Sir, patunay yan na hindi lang mga sexy ang nagdadive.
Yes.
Oo.
Ay, para naman maganda naman pinaghirapan.
Pinaghirapan, hindi pare ba yan ang flavor, ha?
Huwag mo na isipin yon. Itulog mo muna.
Hindi na nga nakatulog kagabi. Sabi na, hindi, huwag mo nang isipin, masasaktan ka lang.
Ba't pa rin mo ba atilaw?
Yan. Ganda. Yes, sir, salamat po.
May salamin pa talaga.
Alam mo na, madam, kaya nyo lang. Ay, kaya na niya. Ano ba, upo lang?